Kanyang stand-up routines, paggamit ng observational comedy, situational irony at sarcasm sa nauukol sa Filipino culture at human sexuality. Siya ay isang regular na host sa noontime variety show ng A B S C B N na It's Showtime at nagbida sa apat sa top ten na may pinakamataas na kita na pelikula sa Philippine cinema. Nagsimula si Vice Ganda ng karera bilang singer at stand-up comedian para sa Punchline at The Library sa Maynila. Gumanap din siya ng mga minor role o guest role sa iba't ibang programa at pelikula sa telebisyon. Mas nakilala siya sa talent search program na It's Showtime two thousand nine at nagkamit ng malawakang katanyagan sa kanyang unang lead role sa twenty ten remake film na Petrang Kabayo at itinanghal ang kanyang unang major concert na May Nag-Text. Yung Totoo, Vice Ganda sa Araneta, sa parehong taon. Nabasag niya ang ilang box office record sa kanyang mga sumunod na release kabilang ang sequel na The Unkabogable Private Ben.